Hello po, uh, magandang gabi po. Mga ka-listeners, sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan sa ngayon. Pakulo ako ng mainit na tubig. Tapos ito, meron akong asin. Yan po. Lalagyan ko yung bowl ng hot water. Tapos, kalahating kutsarang asin. Kailangan ko siyang haluin para matunaw yung asin. Gagamitin ko siya na uh, steam, pausok. Tagal na kasi itong ano ko eh, ubo ko eh, ang kate, grabe. Kailangan kong langhapin yung usok hanggang sa mawala. Kung ano na nang ininom kong gamot. <laughs> Limang araw na tong ubo ko. Ang kati talaga sa may bandang ano, throat. Kapag ka makati pa naman, grabe. Kailangan ko iyubo ng iyubo hanggang mawala yung kate. Sino po yung, sa inyo po, sino po yung gumagawa ng ganitong bag, ano, paraan para sa ubo? Hindi na ako gumagamit ng nebulizer. Ito na lang. <clears throat> Kasi ito natural, ano lang, uh, salt and water lang talaga. <clears throat> Sobra sarap sa pakiramdam. Kailangan ko malanghap yung ano niya, yung steam niya para makarating siya dun. Hanggang dun sa throat ko.
Grabe. Kwento ko lang po yung nag-duty ako kanina, no? Sa ward ako, grabe. Every thirty minutes, ubo ko ng ubo. Ay, grabe. Takbo ako ng takbo sa C R para dun umubo at suminga, grabe. Para hindi marinig ng mga pasyente ko yung pag-ubo ko kasi nakakahiya. Actually, hindi ko pa talaga kaya sana ang mag-duty pero nahiya kasi ako hindi pumasok kasi syempre. Tsaka ayoko sanang uma-absent para hindi makaltasan yung aking ano, yung salary. Actually, hindi ko pa tra- na-try yung mag-nebulize. Sa buhay ko, hindi ko pa na-try. Siguro ano, kailangan ko magpa-prescribe muna ng nebule para baka, baka kasi kailangan ko rin mag-nebulize. Mag-aalas onse na, gusto ko nang matulog kasi bukas duty na naman ang inyong nurse. Hindi ko alam kung saan na naman ako idadalhin. Panibagong challenge. Ay, sarap. Grabe.
Ayan. <clears throat> Pagka nasa bahay ako, ito na lang gagawin ko. Ayan. <clears throat> Medyo ano, nawala yung pangati ng lalamunan ko. <coughs> Konti na lang. Eh. Iniisip ko yung sila tatay. Um, taga Santa Ana, Cagayan po kasi. So, alam niyo naman itong nagdaan na tatlong linggo, nasalanta sila ng limang bagyong magkakasunod. And kasunod po ay ang bagyong Pepito. Sana, ayun nga po, uh, okay lang sila. Hopefully, sana makapagpadala ako kahit konti para makasurvive sila dun. Kasi talagang ano eh, wala eh. Na wash out lahat ng pananim. Sabi nga ni tatay, hindi raw sila nag-evacuate. Nandun lang sila nung panahon ng bagyo para bantayan yung mga bubong nila. Every time na merong matutuklap, talagang <laughs> pinapako niya daw po agad kaya hindi sila lumikas. Buti na lang dun sa lugar nila, hindi binabaha or hindi um, hindi lumulubog sa baha. Ayun po, no, mga kaba, uh, mga ka-listeners, sana um, kung meron po sa inyo na gustong tulungan yung mga kababayan natin sa North, sa Cagayan Valley, ayan, sana ay uh, message nyo po ako para ano po, makarating din po sa kanila yung tulong. Sana ay okay po sila. Tanging panalangin yung maitutulong ko sa kanila sa ngayon, and siguro by sa susunod na mga araw,